Atin pong tunghayan ang pagdating na na-deploy po nating personnel sa BARMM. Ito po ay binubuo ng NEMSQ at Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO. Ito na po ang ating Regional Director ng NCRPO na si Police Major General Anthony Aberin, kasama po ang mga command group ng NCRPO.
Gusto kong pasalamatan lahat ng mga miyembro ng NCRPO na nagsilbi nung nakaraang eleksyon at gaya nga ng balita na generally peaceful ang nakaraang eleksyon, dito po sa NCR ay talaga pong napaka-peaceful kasi wala po tayong naitalang mga malalaking krimen during the election. At dito naman sa mga contingent galing sa Probar na nagsilbing mga election supervisors at saka inspectors, ay tayo ay lubos na nagagalak at pagbalik nila ay walang untoward incident na nangyari during their deployment. And of course, naging peaceful din ang election sa BAR, and this can be attributed of course doon sa presence po ng ating mga pulis na nagsilbing substitute po sa mga teachers na supposed to be madideploy doon sa mga lugar kung saan medyo mainit ang of course may mga skirmishes doon, and at the same time ay sila ang nagsilbing election inspectors at saka supervisor. With that, naging successful po at naging mapayapa ang eleksyon sa buong BAR.
Tayo po ay sumasaludo at pinapasalamatan ng tropa ng buong NCRPO, kasama na po yung contingent ng QCPD sa pag-serve doon during election period. Malaking bagay po yon at na-maintain natin yung peaceful election doon sa area ng BARMM.
Sir, nabanggit ng ating regional director na bibigyan sila ng break dahil sa kanilang sakripisyo sa BARMM. Sir, ano masabi mo, sir?
Yes, maganda yan para makapiling naman nila yung mga mahal nila sa buhay at sa ganun na magawa nila lahat ang hindi nila nagawa dahil mahirap yung naranasan nila, yung mapalayo sa pamilya, mapalayo sa mother unit dahil ligtas ang ating mga contingent, especially yung RMFB na nakabalik din sila dito ng buong buo at masaya.
Being contingent commander at ng Special Electoral Board na contingent ng NCRPO ay naging maganda naman yung karanasan ng iba, lalong-lalo na unang-una nag-serve sila as electoral boards. So doon during the election na Doon nila naipamalas yung kanilang natutunan pagiging special electoral boards. Katulad ng BARMM, ay hindi basta-basta yung papel. Dahil sa kita nating situation, ang ating mga kapulisan, lalong-lalo na yung Special Electoral Board, sila yung namahala during the conduct of the May 12 national and local elections.
Mahirap na naging sitwasyon namin doon ay siyempre talagang pagdating sa botohan, andun yung crowd, no? Hindi natin kumbaga hindi natin kontrolado kung gaano karami nagsisigawan, may nagmumurahan. Ang problema yung lingwahe, di talaga tayo pamilyar, no? Isa yun sa naging pagsubok sa amin. Pero kahit ganon, ang goal ng PNP kung ba't nandun kami ay naibigay namin, no? Sa mamamayan doon, imbis na takot ang maramdaman nila, ngiti ang nakita namin sa kanilang mga labi. Alam naman natin bilang isang pulis, sabi nga bago tayo mag-apply, kahit saan tayo dalhin, laban tayo. No, pagdating sa pamilya, higit naman na nakakaintindi sila. Although na namimiss natin sila, pero siyempre, yung responsibilidad natin bilang isang pulis, kailangan natin gampanan. At siyempre, karagdagang pasasalamat sa aming butihing Pulis Major General Anthony A. Aberin, ang aming RD NCRPO, sa binigay niya sa aming pagpapahinga kasama ang aming pamilya. So, sapat na sa amin yon. Aming First Commander Celso M. Rodriguez, siyempre, mula sa pagpapadala sa amin, hanggang sa dumating kami, hanggang sa umuwi kami, hindi niya kami pinabayaan. Andyan siya lagi na nakamonitor para sa amin. Maraming maraming salamat po, sir. At ramdam namin ang concern at pagmamahal mo sa amin. God bless po.
Of course, mahirap din yung ginawa nila kasi nawalay sila. Although it's a short period of time, nawalay sila sa mga araw na supposed to be ay dito sila nagsisirbisyo. At random yung pagpipili natin sa kanila. And we congratulate them kasi kahit random yung ginawa natin ay walang nagreklamo sa kanila, bagkus ay talagang tumalima sila sa order na sila ay ma-deploy doon sa BARMM. Mahal sa buhay ng ating mga pulis ay kami po ay nagpapasalamat dahil at least ay talagang hindi nyo kinontra yung deployment doon. Walang nag-text, walang nag-post sa social media para kontrahin yung mga command decisions ng pagpapadala ng inyong mga mahal sa buhay.
Alam mo.
At bagkus ay sinuportahan nyo yung desisyon ng PNP. Huwag po kayong mag-alala, bibigyan natin sila ng na break na hindi sila mag-duty.
Yun.
Nang sa ganon ay makabawi sila sa mga araw na wala sa inyong pamilya.
Tulong doon sa nakatalaga para
Personnel sa BARMM.
So 300 tropa po ng NCRPO
2 a.m. So, andito na tayo sa department. Sasakyan ng Dagton para sa election Force Battalion
sa iba't ibang distrito. So nandito po ang RMFBS. Nandito rin po ang Northern, Eastern Police District, Manila Police District, Southern Police District at Quezon City Police District.
At hindi lang yun ha, siyempre, kailangan meron din tayong mga senior police officer na yun.
Ating DRDA at iba pang pong command group, DRDO, ang ating CRS, ang ating R4 and R3.
R3. Yan, para isuperbisa ng personal itong ating mga kasamahan mula dito sa NCRPO, kabilang at ibang-ibang distrito ng NCRPO para isuperbisa yung ating mga kasamahan na pupunta sa BARMM. Saksama nating saksiyan ang ating mga kasamahan dito sa NCRPO para sa seguridad ng nalalapit na
National and local election.
anong pangunahing dahilan at nagpadala tayo ng 300 na mula sa tropa ng NCRPO, mula sa pamuno ni Police Major General Anthony Aberin papuntang BARMM?
Okay, itong augmentation natin na 300 personnel, ito yung tutulong doon sa Pro-Barn para ito yung magiging Special Electoral Board 30 and yung NCRPO particular deployment nila sa Lanao del Sur. So they'll be staying there hanggang makatapos na yung election. So, okay.
So makikita po natin sa ating likuran ang walong sasakyan na sasakyan nating tropa mula dito sa NCRPO papunta sa Villamor Air Base patungo sa BARMM. Sa ito ng NCRPO, walang iba kundi si Police Major General Anthony Aberin. Kasama ating muna sa BARMM. So guys, ito yung sasakyan ng ating mga tropa mula sa NCRPO patungo sa BARMM na kung saan magsasagawa ng seguridad doon para sa election 2025.
Bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan.
Kaya mula po dito sa NCRPO Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City. At sa ngalan po ng aming Regional Director ng NCRPO, Police Major General Anthony Aberin. Kami po ang inyong PulisNewsNetwork Correspondent. Ako po si Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.
At Patrolwoman Maria Danica Bacal Subungo.
Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. PulisNewsNetwork, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.